Hello po mga kalaki, alas 2 na po ng hapon at syempre ito na po ang mga 2-digit, ay 3 2-digit, 4-digit <laughs> lucky numbers po. Ano ba yan? Medyo kasi nahihilo ko, kagagaling ko lang sa sakit. 4-digit lucky numbers po ngayon pong alas 2 ng hapon. Ito na po, ayun. Umpisahan po natin sa Dubai, 1239. Hong Kong, 3138. Singapore, 6039. China, 1228. Texas, 1355. Israel, 2387. Las Vegas, 7392. Alaska, 3137. Saudi, 1268. 1268. Japan, 5577. Italy, 2149. Germany, 1510. Korea, 3662. Greece, 1397. Canada, 5129. Mexico, 2836. Australia, 6370. New Zealand, 7892. India, 9025. Philippines, 1572. Thailand, 1829. Taiwan, 0845. Malaysia, 7720. Dubai. Ayan po mga kalaki, naibigay na po natin ang Dubai. Yan po mga 4-digit lucky numbers. Good luck!